Honey guys. Ayan. So yung ibang mga boat guys, hindi pa tapos ano, hindi pa nila nalagyan ng mga decoration. Katulad nito guys, hindi pa tapos guys. Ayan. Oh, may drone guys oh. May drone camera. From Real Quezon guys. Alright, so ito yung first din natin na pumunta dito sa Niyogyugan Festival. Ayan, at para masaksihan natin dito yung mga boat dito na naka-display ano. And then makikita natin yung kanilang bawat boat na may mga products sila na naka-display ano. Alright. Wow, ang ganda nito guys oh. Tingnan mo yung kanilang decoration, napaka-unique. Alright. Ito naman from Unaizon, Quezon. Yeah, dinadayo talaga itong Niyogyugan Festival guys kasi maraming mga lalawigan na sumasali dito sa ano sa Niyogyugan Festival para mai-display yung kanilang mga ano, mga produkto. Ayan. From Atimonan, Quezon, yung boat. So ayan, masasaksihan natin yung iba pa dito mga boat guys. Yung iba ay hindi pa masyado natapos ano yung pag-decorate nila. Ayan. Excuse me, pwede pong pumasok? Ayan. So, ayan, native na ano guys. So, tingnan nyo. Ang ganda ng kanilang mga product na makikita natin. Wow. Napaka ano, napaka unique guys. And then mayroon dito mga dilis na dried dilis. Ayan, oh. Alright. Okay, thank you. So dito muna tayo sa part na to guys. Pasukin natin ang Calauag, Quezon. Ito yung Calauag, Quezon guys. Oh. Alright, from Calauag, Quezon. Picture taking sila guys. From Lucban, Quezon guys. Siya nga pala guys, dito natin makikita yung pinipilahang pansit habhab ng Lucban, Quezon guys. Alright. Sobrang saya dito guys sa Niyogyugan Festival. Ito na nga guys yung sinasabi ko na pinipilahan ang pansit habhab ng Lucban, Quezon. Ayan.
So mamaya pipila din tayo diyan guys. Libutin muna natin ang buong area dito guys para ipakita ko sa inyo ang mga boat na nakadisplay dito sa loob ng parke dito sa Lucena City guys. Ayan guys, oh. Ayan, unang-unang opening pa lang or first day pa lang ng Niyogyugan Festival na pagbukas dito. Sobrang dami ng tao, dinadayo talaga ang Niyogyugan Festival. Alright. Ayan guys, so ang ganda ng boat na to guys. So, ayan, mga naka-display mga vegetable. Ayan guys, oh. Wow. Grabe. Ayan. From General Luna. Alright, ang ganda guys. So ano pang inaantay nyo guys? Bisitahin niyo ang Niyogyugan Festival ano para ma-enjoy kayo dito na sa ano sa mga makikita natin mga boat na may mga na ay, ang ganda nito guys. So mga may mga naka-decoration na mga katulad na lang nito. Ayan. Wow. And then may nakita ako dito. Ayan, may nakita ko ditong mais. Ano ba yung mais dito guys? Hindi ko alam kung ano ito. May bawang.
Walang pintak na, nagpapalagay ako kanina.
Okay, thank you. From Gumaca, Quezon guys. Ayan. Ito yung mga kanilang mga produkto sa Gumaca, Quezon guys. Ayan, may balinghoy. Alright, sari-sari mga ano, produkto nila, may langka. Ayan. So sa mga gustong pumunta dito, dumayo dito, ayan, pwede kayong bumili sa kanila mga nakadisplay mga produkto dito guys. Ang ganda ng saging guys. May mga balinghoy guys. Ayan. Mga gulay. So ayan, mabubusog ang ating mga mata dito guys. Saka sa mga magagandang boat na makikita natin ano. Unlike before, parang mas marami ngayong mga boat na naka-display compare before ano, ang nagdaang Niyogyugan Festival guys. And then ang gaganda talaga ng mga boat.
Pero gusto talaga ng
Ayan guys. Wow. Ang ganda nito guys. Ang ating mga kapulisan na nandito rin sila nakabantay. From Padre Burgos, Quezon guys. Wow.